Nasa yung ano?
Hi guys, bagong ligo ako and
Mayabot mo nga yung tayo tayo dito, oh.
aalis ako maya-maya. So itong Isasi, ilang araw ko na siyang ginagamit.
Ito may
Dala, oh, isang linggo na rin.
Hindi.
Binigyan ako ni Talia ng iced tea. Ang tamis! Ah, sa'yo yata yan eh.
Hindi, akin to.
Ito pala. <laughs> Tamis.
Naman talaga eh. Ang tamis naman talaga.
So yun, itong Isasi na to, alam niyo, naaalala ko to. Meron to sa Daiso eh.
Ang mak kaya
Hiya nga siya sa akin kasi nga hindi ako tinatagyawat dito. Dalawa to, tapos yung isa naman, hiningi ni Geraldine.
Akin yung laman dyan.
Kaya, mm, nagustuhan ko na rin siya.
Bago ko naman.
Tsaka matipid siya gamitin katulad niya, no? Pag kahit konting patak lang ang kulay na niya. Eh, marami ako nakikita nito sa Daiso dati. Nandun pa ako sa Japan. Kaya lang kapag ka kasi doon mo siya ginagamit, parang hindi siya hiyang. Hmm.
Inano ko kasi ito eh. Inano kasi ito.
So yun, yung totoo talaga mag-unboxing ako today. Charot.
Oh my God, nakita ako.
Dumating na yung parcel ko, ito. Kumuha ulit ako na ng panibagong lipstick dun sa, ano ba to? Pink Flash ba yun? Pink Flash?
Ba't dalawa yan, Mayla?
Ha?
Ba't dalawa yan?
Yung isa ano yan, pabango. Ito, marami to eh. Kasi nagandahan ako sa mga colors niya, kaya kumuha na ako ng madami. Ayan siya, oh. Diba?
Uy.
Pero yung dalawang piraso nito kay Mary Jane. And yung tatlong piraso sa akin nga. And zero five yung natandaan kong kinuha ko. Eto. Tantan gusto niya umextra, kaya nandiyan siya sa likod.
Ah, like makeup? Para sa kilay ka mo.
So yun nga, ayan o. Oh. Ang ganda na ako dito. Kay Mary Jane ko siya nakita. Pink Flash pala. Ayan o. Pink Flash.
Ayan. Lagi lang.
Nung nagpariban kami ni Mary, Mary Jane, nakita ko sa kanya to. And yun, gandahan nga ako sa kanya kasi match siya. Tapos di siya masyado makulay.
Ma!
Kaya sabi ko, kukuha ulit ako.
Kakain ko.
Yung sa aking mga kinuha ko, puro mga light lang siya. And kay Mary Jane, ano, dark naman yung kinuha niya.
Ano yan?
Addict talaga to eh. Oh.
Thank you po!
<laughs> Buraot.
<laughs> Buraot na.
Hindi, dalawa naman kasi siya.
Ba't na dalawa nyo? Pero ano, alam ko ma'am, binili mo ng apat.
Hindi ko nga alam eh.
Kasi nakalagay dun eh.
Ah, baka may libre. Oo, baka free na yung isa.
O, freebie nila.
Taray, baka, oo nga, free nga. Kasi alam ko talaga dalawa, apat lang yun eh.
Apat ang binili nyo.
Hmm.
Kasi nakalagay din dito eh, oh.
Kaya nga.
Apat ang binili nyo dyan.
Ayan oh, oo.
Tapos kinakapa ko, ba't lima? Oo, kinakapa ko yun eh.
Yung tuwa-tuwa na naman si Geraldine, nakaburaot na naman siya ng isang lipstick.
Thank you. Nakabudol na naman ako.
Ang ganda pa naman yan. Eh ito, mm, shade nito.
Be, eto yan. Ay, ang gundo. Parang ano lang no, natural.
Nagustuhan ko nga siya kay ano eh, Mary Jane eh. Kaya, kaya sabi ko sa kanya, anong ano.
And okay, doon kay na mama.
So ito yung kay Mary Jane, tapos ito yung dalawa natira nga sa akin.
Mas darker.
Takay.
Nung nasa, nung nandito pa ako noon, nung wala pang COVID, hindi pa ako nagja-Japan.
Makakado ko lang yan.
Alam niyo ba, nangongoleksyon ako ng mga lipstick. Gustong gusto ko yung mga light lang na lipstick. Bihira lang nga ako mag, ano, mag-dark.
Hilaw? Marami.
Nung nasa Japan nga ako kasi si Ate Nora, yun.
Mga ano lang malalaman namin.
Shout out sa'yo, Ate Nora. Lagi nagbibigay sa akin ng lipstick yun.
Papa, puputok to.
Ay, eto, oh. Mm.
Paano puputok?
Panalo, di ba, oh.
Malakas puputok. Malakas puputok.
Mm, ganito talaga yung mga gusto kong kulay. Yung, ayan, oh.
Babush.
Mm.
Babush.
Mm, di ba? Ang ganda niya. Mm.
Babush.
Ito yung matagal ko nang hinahanap na kulay dati pa. Alam niyo ba yun? And eto naman yung isa.
Nakabudol naman tayo.
Napakwento pa ako talaga. Five minutes na.
Tara na, dito na tayo. Huwag kayo mahinga dyan.
Yeah.
Ito naman,
Binudol ko lang.
shampoo to na Bremont ba yun?
Budol fight.
Ito yung conditioner and ito yung shampoo.
Bango yan.
Kasi yung ginamit sa akin ni Kate na ano na ano ba to na product, Bremont siya.
Mura lang pa yan.
Ito siya. Kaya yun. Tapos 'di ba nung nakaraan bumili kami dun sa ano ba to? Pumunta kami dun sa may bilihan ng mga brilliant. Bumili nga ako ng conditioner and yun nga, hiya nga siya sa akin. Kaya kumuha na rin ako ng ganito. So ito, nakuha ko lang naman to sa commission ko sa Shopee. Kaya wala tong mga bayad lahat. Diba? Nakalibre na naman sa mga item sa Shopee. So tapon mo dun, be. So yun, yun lang yung ating video for today. Babush!
But